Yung oil leak sa ating engine, eh normal naman yan, lalo na kung umiidad na yung ating sasakyan, ano? Dahil nga yan sa constant na vibration, init, lamig. So yung goma sa ating engine ay nagde-deteriorate. Kumbaga, pwedeng lumalambot, tumitigas, or nagkakaroon ng mga crack at doon dumadaan yung oil, no? Kaya pag may nakita ka na kayong sign ng leak, eh mas okay na ipagawa nyo na kagad. Ako, ang pinaka-advice ko dyan, every time na aalis kayo sa parking space ninyo, check ninyo kung may nakita kayong drip ng oil. Or kung sakali man kayo ay mag-change oil, i-check nyo na rin yung ilalim kung may nakikita kayong any mark of oil. At ipa-check nyo kagad kung sakali man na meron kayong nakita. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, ano, meron tayong na-receive na question with regards oil leak. Pwede daw bang mag-leak ang isang oil dahil sa maling gamit ng oil or dun sa pag high rev? Okay. So in terms of oil, okay, hindi naman magkakaroon ng oil leak kung pasok sa viscosity yung oil na ilalagay ninyo. Pero pwedeng mag-oil leak kung sobra-sobra yung oil na ilalagay ninyo. Kumbaga, yung sasakyan natin, syempre, maghahanap ng space yan, maghahanap yung oil ng space kung saan siya lalabas, kung sobra-sobra na yung laman ng loob ng ating engine. So, pwede niyang sirain nga yung mga gasket. Pero ang pinaka common reason ano, kung bakit nasisira o nagkakaroon ng oil leak ang ating sasakyan ay dahil sa wear and tear o sa katagalan ng ating sasakyan. Kumbaga yung goma natin, ano, eh hindi naman yan lifetime. Sabihin na natin uh, mga five to ten years lang talaga yung edad na itinatagal ng mga goma. Kaya commonly sa mga umiidad na kotse like mga limang taon na o more than mga ten years old na, eh nagkakaroon talaga ng leak yan sa loob ng engine. Commonly yan doon sa valve cover, doon sa ibabaw. Pwede rin naman doon sa oil pan, no, yung gasket. I-re-gasket lang naman yon or papalitan ng gasket lang. Then mag-o-okay na yon ulit, ano. Pero ang pinaka-advice ko sa inyo mga paps, no, kung sakali man every time na kayo ay magpapa-change oil or sakali man every time na aalis kayo sa parking space ninyo, i-check ninyo yung pinag-alisan ng sasakyan ninyo o silipin niyo yung ilalim kung may nakikita kayong leak. Kasi pag may nakita kayong leak, ipagawa nyo agad, okay? Para males yung worries ninyo with regards leak, ano? Kasi mahirap din na maubusan ng oil ang ating engine. Masisira yan mga paps, no? Ako, based on experience, may mga incident na rin ako nangyari sa ganyan. Uh, nag-leak naman dun sa oil filter. Kasi uh, way back then, sabihin na natin, naniniwala ko na hand tight lang. Unfortunately, medyo uh, bumigay yata yung hand tight ko. So, doon nag-leak. Eh, buti na lang, uh, umilaw agad yung uh, oil at nasa bahay pa ako noon. So, hinigpitan ko lang ulit yung oil filter, nilagyan ko ng oil, then okay na ulit. Pero syempre, mahirap yun kung masiraan ka sa daan. Paano kung wala kang dalang oil? So, masisira yung makina natin. So, yun mga paps, no? With regards oil leak, normal naman yan. Okay? Lalo na kung umiidad ang ating sasakyan. Kaya constant sana yung ating P M S o pag-check. Kung sakaling may early sign ng leak, pagawa nyo na agad para wala kayong maging worry sa kalsada.